Hey Max Part, kamusta kayo? At ngayon sa vlog natin ngayon, Max Part, pag-uusapan po natin ang mga bagay na mas lalong nagpapa-in love sa isang lalaki. At kung handa na kayong lahat, magsimula na po tayo. At muli, be inspired! At ang unang bagay na mas lalong nagpapa-in love sa isang lalaki is ang babae na hindi takot na mawala ang lalaki. Aba, Max Part, yan ang unang bagay na kapag meron ka at napapakita mo at napaparamdam mo sa isang lalaki, mas lalo siyang mai-in love sa'yo. Alam niyo, mga ka-inspired, sa mundong ito, sa nature ng isang tao, mas lalo tayo naghahabol at nai-in love or nahuhook or nahuhulog ang puso natin sa mga taong hindi tayo masyadong pinapahalagahan at sapat lang kung magmahal at magpahalaga sa atin. Kaya dapat maging ganyan kayo. Dapat kung may boyfriend ka ngayon o may asawa ka ngayon, dapat hindi ka sobrang magmahal. Di dapat sobrang pagmamahal na ipinaparamdam at ipinapakita mo sa kanya. Dapat ang ipinaparanas mo sa kanya ay sapat na pag-ibig lang upang ang isang lalaki ay hindi ma-spoil sa'yo at hindi kailanman magmataas sa'yo. Dahil kapag dumating ang pagkakataon na siya ay naging mapagmataas sa'yo sapagkat nakikita niya na sobrang baliw ka sa kanya, diyan magsisimula ng lalaki gagawa ng mali sa'yo at sa inyong relasyon. Kaya ka-inspired, kung gusto mo ng lalaki hindi mawala ang love o pag-ibig sa'yo, sa halip mas lalo pa siyang ma-inlove sa'yo, eh dapat lagi kang magpakita ng katapangan at sapat na pagmamahal lang. Dapat hindi mo pinapakita ng takot ka na mawala siya, lalo na kapag tinatakot ka niya, naiiwan ka niya. Kasi yung iba sa inyo, di ba, tinatakot, maghiwalay na tayo, iiwanan kita, makikipag-break ako sa'yo, dapat di ka magpapakita ng takot. Lalo na kapag alam sa sarili mo na wala ka namang ginagawang masama. Lalo na sa isang relasyon, kapag alam mo na wala ka namang ginagawang mali, dapat magpakita ka ng katapangan. Tandaan mo, may value ka. Kahit mawala siya sa buhay mo, marami pang lalaking darating sa buhay mo. Kaya inspired, di lang siya ang lalaki sa mundo. At noon, nung hindi mo pa siya nakikilala, di ba't marami ka namang manliligaw? May mga nagpaparamdam din naman sa'yo kahit nung hindi mo pa siya nakikilala. Bakit ka natatakot ngayon? Yung iba sa inyo, real talk lang, ay natatakot na baka siya ay talaga namang mawala ng lalaki sa buhay niya o iwan siya ng boyfriend niya o ng asawa niya. Ka-inspired. Ganyan mo na ba pahalagahan ang sarili mo ngayon? Ganyan mo na ba tingnan ang value mo sa sarili mo ngayon? Ganyan ba kababa ang respeto at paggalang mo sa sarili mo ngayon na tipong talaga namang binababa mo ang kahihiyan mo sa harap ng isang lalaking ginaganyan-ganyan ka lang, pinapakita mong takot ka na mawala sa buhay mo? Kaya ang isang lalaki ay mas lalong nagmamataas sa'yo at nagsasalita pa ng masama. Hindi na siya, di niya na pinag-iisipan ng kanyang mga desisyon pagdating sa'yo at sa inyong relasyon, sapagkat nakikita niya na masyado kang mahina at talaga namang marupok sa kanya. Magpakita ng karatagan at pag-ibig sa sarili mo. Pakita mo sa kanyang mahal mo ang sarili mo at kailanman di ka maghahabol sa kanya. Ka-inspired sa sa mga dapat mong iparanas, paramdam, pakita sa isang lalaki upang siya ay mas lalong ma-inlove sa'yo. Ka-inspired, may in love ba sa akin ang isang lalaki kapag ka ganyan, di ko pinapakita takot ako na mawala siya? Oo naman, ka-inspired at subok na yan. Talaga namang sa maraming pagkakataon sa mundong ito, sa his history at sa mga nakikita natin, eh talagang subok na yan kung sino pa yung nagmamahal ng sobra at laging takot sa isang relasyon, yung pa yung mas lalong nakakawawa. At kung sino pa sa isang relasyon yung matapang at hindi takot na mawala ng partner, eh yun pa yung hinahabol, binabalikan. At yun pa yung talaga namang dun pa sila nagmamakaawa, ka-inspired, matuto ka sa paligid mo, sa mga tao sa paligid mo, matuto ka sa mga pagkakamali mo, maging matalino ka. Huwag puro puso upang hindi ka palaging masaktan at magtagumpay ka sa huli. Maging masaya ka tulad ng iba sapagkat ginamit nila ang utak nila at ang kanilang katapangan at pinakita nila sa partner nila na talaga namang hindi sila takot na mawala ng lalaki sa buhay na't kaya ngayon ay talaga namang nagmamahalan sila ng lalaking mahal niya, mas lalong na-inlove sa kanya, ka-inspired. At ang pangalawang bagay na mas lalong nagpapa-inlove sa isang lalaki is yung nakikita ang effort niya. Yan ang pangalawa, ka-inspired, sa mga talaga namang pagkakamali ng karamihan ng kababaihan, lalaki man o babae, sa isang relasyon. Hindi mo napapakita o napaparamdam o nasasabi man lang sa partner mo na na-appreciate mo ang kanyang mga effort para sa'yo. Ka-inspired, napakahalaga niyan upang magkaroon ng sense ang inyong relasyon. Dahil kung hindi mo mapapakita o mapaparamdam sa boyfriend mo o sa mister mo na na-appreciate mo ang mga effort niya para sa'yo, para bang ito'y talaga namang walang inspirasyon para sa kanya. Mas lalong hindi siya gaganahang mag-effort pa sa'yo. Dahilan kung bakit nanlalamig ang lalaki sa'yo, sapagkat ka-inspired, hindi ka showy sa kanya. Kaya dapat pinaparamdam mo rin yung appreciation mo, yung pagpapahalaga mo sa mga ginagawa niya para sa inyo. At dapat bumabawi ka din kahit papaano, sapat lang, upang ang lalaki mas lalo pang talagang ma-inlove sa'yo. Mas lalo yung mai-inlove sa'yo. Bakit? Sapagkat ka-inspired. Mas lalo pa siyang mag-e-effort sa inyong relasyon dahil nakikita niya na hindi sayang ang lahat dahil ito ay napapahalagahan mo at nagpapasalamat ka sa kanya. Hayaan mo siyang mag-effort na mag-effort sa'yo. Basta ikaw ipakita mo lang sa kanya na mas lalo mo siyang talaga namang nakikitang pinapahalagahan ng inyong relasyon upang ang lalaki ay talaga namang mas lalong kumilos pa at mas lalong mag-invest pa at mas lalong ma-inlove pa sa iyo, ka-inspired. At ang pangatlong bagay, ka-inspired, na mas lalong nagpapa-inlove sa isang lalaki is yung babaeng marunong sumuporta at umunawa sa gusto niya. Ng pangatlo, ka-inspired, dapat ganyan ka. Marunong ka dapat sumuporta sa asawa mo o sa boyfriend mo at dapat maunawain ka. Dahil kung magiging ganyan ka, mas lalo siyang mai-inlove sa'yo. Sa isa mga sikreto at sangkap upang ang pag-ibig niya ay mas lalong lumago pagdating sa'yo. Dahil kung hindi ka magiging ganyan ng lalaki, lalayuan ka at maaaring ipagpalit ka. Gusto mo ba mangyari yon? Gusto mo ba na masira ang relasyon nyo?
Gusto mo ba na ipagpalit ka niya sa iba? At gusto mo bang hiwalayan ka niya dahil hindi ka supportive sa kanya at laging hindi mo siya inuunawa? Yan ang mga talaga namang sumisira sa isang pagsasamahan, pag-iibigan at isang relasyon. Walang suportahan at walang unawaan, at kung gagayahin mo ang iba na nabigo sa pag-ibig dahil ganyan sila, ay talaga namang good luck sa'yo. Kaya ka-inspired, ngayon pa lang ang payo ko sa'yo upang ang partner mo, magkalayo man kayo o hindi, boyfriend mo man o asawa mo na, dapat lagi mong unawain at dapat lagi mong suportahan upang siya ay mas lalong mahulog sa'yo at mas lalong mahalin ka at maging masaya ka, ka-inspired. At ang pang-apat na bagay, ka-inspired, na mas lalong nagpapa-inlove sa isang lalaki is yung babaeng hindi palaging nagpaparamdam. Yan ang pang-apat, ka-inspired, sapagkat ipinapakita mo sa kanya na high value ka, sapagkat ang mga babae na high value ay di laging nagpaparamdam yan. Pero hindi ka din dapat nagkukulang. Oo, dapat ganyan ka upang ang lalaki ay mas lalong habulin ka at mas lalong tumaas ang halaga mo sa mga mata niya. Sapagkat ka-inspired, kapag palagi ka nagpaparamdam sa isang lalaki, ay siguradong pagsasawaan ka niya. Manlalamig yan sa'yo. At sa di katagalan ay malulungkot ka sapagkat hindi na siya masyadong maging sweet sa'yo at baka iwan ka pa. Kaya ka-inspired, huwag kang laging available. Huwag kang laging magparamdam, huwag kang laging mag-message o mag-call sa kanya. Hayaan mong makita niya na may mga bagay kang inuuna kaysa sa kanya. Hayaan mong makita niya na may mga prioridad ka rin sa buhay at mayroon ka rin mga pinagkakasipagang gawaing bagay. Hayaan mong makita niya na hindi siya ganun kahalaga pagdating sa'yo. Na may mga bagay kang pinapahalagahan at hindi lang siya. Na may mga bagay kang gustong unahin at hindi palaging siya. Ka-inspired, dapat maging ganyan ka. Okay lang makipagrelasyon, okay lang mag-asawa, mag-boyfriend, okay lang umibig at magmahal. Pero dapat hindi sobra, hindi sagad, at hindi buhos lahat upang ang lalaki ay laging talaga namang ka-inspired, hindi lumaki ang ulo at lagi pa rin matakot sa puso niya na baka iwan mo siya sapagkat hindi niya sigurado kung hanggang saan ang pagmamahal mo sa kanya. Dapat sapat lang, huwag kang lagi magparamdam upang ang lalaki lagi kang mamiss, isipin at lagi siyang talaga mang mabaliw sa'yo, ka-inspired. At ang panglimang bagay, ka-inspired, na mas lalong nagpapa-in love sa isang lalaki is yung babaeng marunong tumahimik at makinig. Yan ang panlima at pinakahuli, ka-inspired. Dapat maging ganyan ka. Kung gusto mo na ang lalaking mahal mo ngayon, kung sino man yung partner mo ngayon at kung nasaan man siya, ay mas lalo siyang ma-in love sa'yo. Ka-inspired, totoo ba yan? Mas lalong ma-in love sa akin kapag kaganyan ako? Oo, ka-inspired, sapagkat mas lalo siyang talaga nang magiging masaya. Dahil nakakatulong upang maging masaya kami sa relasyon at mas lalo naming ibigin ng isang babae yung partner namin kapag ito ay marunong tumahimik at makinig sa amin. Kaya pansinin nyo yung mga babaeng matitigas ang ulo, yung mga babaeng sabihin nating bossy, yung mga babaeng hindi marunong makinig at hindi marunong sumunod at gusto niya siya pa ang sinusunod, eh dun, dun nagkakaproblema ang isang relasyon. Lagi nagtatalo, lagi nag-aaway. Tapos sa katagalan maghihiwalay, o kaya hindi man maghiwalay, maglolokohan. O kung manatili man sa isa't isa, eh lagi na lang toxic.
Sakit sa ulo. Kasi nga hindi marunong magpakumbaba ang isang babae. Dapat marunong ka magpasakop sa asawa mo, makinig sa boyfriend mo, magpakababae ka, matutong tumahimik, maging mahinhin, at sumunod sa, sa lalaki. Lalo na kung wala naman siyang pinapagawang mali sa'yo at wala naman siyang ideyang masama pagdating sa inyo. Pero kung ang isang lalaki ang pinapagawa sa'yo ay mali na, kung ang isang lalaki pinapagawa sa'yo ay masama, eh dapat kang umalma sapagkat masama yun eh. Bakit mo siya susundin? Diba? Pero pag lalaki, okay naman. Wala namang masamang gustong gawin. Kung sabi natin, uh, meron lang siyang pinapayo sa'yo, meron siyang pinapagawa sa'yo na kailangan din naman gawin talaga, eh, sumunod ka. Hindi yung matigas pang ulo mo at talagang mang nakakabuisit ka. Matuto kang makunig, makinig sa boyfriend mo. Matuto kang makinig sa asawa mo upang hindi kayo magka-problema. Tapos pag iniwan ka, maghahabol ka. Pag iniwan ka, iyak ka at talaga namang maglulugmok ka. Huwag kang maging ganyan. Mag-ingat ka sa mga bagay na talaga namang dapat mong ingatan talaga at yun ang puso mo at ang inyong relasyon. Ka-inspired sa, sa mga sikreto upang ang isang lalaki ay mas lalong mahulog ang damdamin sa iyo. Dapat maging babae kang marunong tumahimik at makinig sa mga, sa mga sinasabi niya upang siya ay mas lalong ma-inlove sa iyo at maging okay ang inyong relasyon, maging masaya ka. Kayong lahat, ka-inspired. So Max Part lang po, maraming salamat po Max Part sa pagtapos ng vlog nito. Huwag pong kalimutan na mag-like, comment, and share na rin po upang makatulong din naman po tayo sa iba. Sa mga di pa po nakasubscribe, subscribe na po Max Part at click ko na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching or magpa-advise, pakimessage lang po ako sa aking Facebook, sa Messenger, pakichat ako at ako mismo magre-reply sa inyo. Tayo nang pag-usapan rin yung problema sa pag-ibig at relationship. Maraming maraming salamat Max Part, mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!